O sayaw, Jerome. Apache, apache. Sige, sayaw, oh. Oh, lighter.
Yeah, I'm so init.
Init. Ay, pag inarte, nanguy, nanguyog naman pod mo. Nanguyog naman pod mo. Dapat, anuhan niyo. Be, akin na, be. No, oh. Akin na. Ay, sus. Di pwede ang bata magkuan, magtabo. Si kuya mo dapat pwede siya magtabo. Kay kinse na siya. Oh, dako kay kong walis, oh. Na, taas kay walis. Oh, magwalis sa witch. Mura ni walis sa witch. Taas ka, taas. Hugat. Ingko okay na unta to.
Ay,
Hmm. Kamu mga bata, bawal ang bata, uy.
Panguli mo sa inyo kay init.
Bawal. Wala na, wala wala nang pangmerienda para sa bata. Not allowed.
Di naman. Hindi ba
Nako, labon.
Labaw mo.
Na. Unsa na?
Ang gamala si Saga si Garita.
Ay, sorry. Ano may tighakot sa kuan ah.
Hmm. Unsa? Grabe naman katawan yan. <laughs> Ano man?
Wa lagi, wa pa ni order niabot ang order.
Ha? Unsa mag-order nimo?
Silhig.
Ah, grabe pati sila orderon jud. Na daghan daw niyog oh, no.
Ah.
Magbagos na lang ta.
Medyo pa nang imo kay taas-taas pa.
Na, sakit pa ang kamot anig kuan sa siyo. Mapog higante pod ang mogamit pod, magnakit imong kamot oy. Nay mag nay gasunod ni gahakot. Ay ito aday mga mga laki. At to pa sa pikas oh. To pa to sa linya oh.
Ang
Oh, ayo rin dito.